Pagpalain ng Diyos ang araw nito sa pag-aaral po ng salita niya. Sinasabi dito sa ating magiging topic ngayon, 10 utos. Ang 10 utos po ay banal at mabuti. Ating pag-aralan po ito. Ang sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat, basahin po natin. Mga taga-Roma 7:12, kaya nga, ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Kaya nga po, para mapag-aralan po natin ang 10 utos, ating pong baybayin ang mga bagay nito. Itong 10 utos na ito, no, sinasabi diyan, you shall have no other gods before me. You shall not make idols. You shall not make the name of the Lord your God in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Honor your father and your mother. You shall not murder. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet. Dito po sa 10 utos, ating pong pag-aralan isa-isa. Unahin po muna natin itong number 1. You shall have no other gods before me. Ito po'y mababasa po natin sa aklat ng Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Meaning, ano ba yung mga Diyos? Pag sinabi pong Diyos, kayang lumikha ng mga bagay-bagay. Pero huwag nating aakalaing yung ibang mga Diyos na para iyong bigyan ng importansya. Ito ang sinasabi kasi sa kasulatan sa aklat ng Deuteronomio. Sinasabi po dito sa mga Israel, dinggin mo o Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Iyan po ang pagkakilala ng mga Israel na kinikilala yung Ama sa lumang tipan. At ngayon ay nagpapahayag ang Panginoong Ama, ipinakilala din po yung kanyang anak dito sa mundo para magkaroon po tayo ng idea at kaalaman. Ang sinasabi po doon sa aklat ng Juan 3:16, ano po ang sinasabi dito? Ating basahin at unawain po natin ito. Ang sabi po ng kasulatan, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So dito po sa number 1, meron pong ipinakikilala nung una na kung saan Ama lang ang kinikilala. Kung ibabase po natin dito sa Deuteronomy 6:4 na mayroong isang Panginoon kinikilala ang mga Israel. Bagamat ngayon po, dahil ipinapakilala na yung kanyang anak, nakita po natin dito sa Juan 3:16 na kailangan pala tayong sumampalataya dun sa kanyang anak. Bagamat ang mga Israel ang sinasampalatayan lang ay ang Ama, ngayon po sa bagong tipan, meron po tayong dapat kilalanin ang mag-amang ito. Ang sinasabi po dito ni Juan, kung tayo sasampalataya sa Juan 14:1, huwag magalimihanan ang inyong puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya kayo sa akin. At ang kagandahan nito, para makilala natin na merong Panginoon at merong nag-iisang Dios Ama, pinapakilala ito ni Pablo sa kanyang mga sulat sa Unang Korinto 8:6. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang ang Ama, nabuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Hesus Kristo, na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamagitan niya. So yun po ang kagandahan na ipinapakilala sa atin ng ating Panginoong Diyos na buhay na tayo'y kikilala sa Ama at sa Kanyang Anak. At ngayon, dumako na po tayo dito naman po sa ikalawa. You shall not make idols. Ito po ay sinasabi naman po sa Exodus chapter 20 verse 4, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Ngayon, dito po sa ating pangalawang pag-aaralan, bakit hindi daw kailangan tayo magkaroon ng ibang iniidolo? Ano? O magkaroon man tayo ng ibang sinasamba? Bakit po? Ang sinasabi diyan, huwag mong yuyurukan sila, paglilingkuran man sila, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibuguin, na aking dinadalaw ang katampalasan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlong at ikaapat na salinlahi ng mga napupuot sa akin. So dito po, ipinapakita kung sino yon na huwag tayo magkakaroon ng ibang Diyos sapagkat mayroon tayong kinikilala yung Ama at ang kanyang anak. Sino pong tinutukoy dito? Ito po ay mababasa po natin dito sa Unang Juan 5:20.
At alalahanin natin na naparito ang anak ng Diyos at tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo'y nasa Kanya na totoo. Sa makatuwid ay ang kanyang anak na si HesusKristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. So ngayon, malinaw na po sa atin na huwag tayong magkakaroon ng ibang iiduluhin maliban sa Diyos-Diyosan, kundi sa ating tunay na Diyos na si HesusKristo, pinapakilala ng Ama. At diyan po tayo magkakaroon ng tamang paglilingkod. Huwag po doon sa mga Diyos-Diyosan, kundi doon sa tunay na Diyos na walang iba, kundi si HesusKristo. Base po dito sa ating binasa sa unang Juan 5:20. Ituloy po natin, mga anak, mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan. So ibig sabihin po, maraming mga Diyos-Diyosan ngayon na sinasamba ang mga tao. Para makaiwas po tayo, kumilala lang po tayo kay Kristo Jesus at sa Kanyang Ama. At ngayon po, patuloy po tayo mag-aral dito sa pang-tatlo. Sinasabi po dito, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Bakit po sinabi yan ng Diyos, no? At ito'y mababasa po natin dito sa Exodo 20 verse 7. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Ngayon, i-reveal sa atin kung ano yung pangalan na dapat natin saklolohan. At dito po natin masasaksihan sa Bagong Tipan sa mga sulat ng mga apostol sa Aklat ng Gawa 4:11. Itong si Jesus, ang bato na itinakwil ninyong mga tagapagtayo, ang siyang naging batong panulukan. Walang kaligtasan kanino pa man. Walang kaligtasan kanino pa man, sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Yan po yung sinasabi dito sa number 3. You shall not take the name of the Lord your God in vain. So malinaw na po, meron po tayong kikilala ng Diyos na yung pangalan na gagamitin natin ay walang ibang pangalan, kundi yung pangalang Jesus. Base po dito sa ating binasa, itong si Jesus, ang bato na itinakwil ninyong mga tagapagtayo na ang siyang naging batong panulukan. At dito po naging malinaw po, no, At sa pang-apat naman po, ating pong aralin din ito. Ang sabi po dito, remember the Sabbath day to keep it holy. Alin niyo po dito sa babasahin natin sa Exodo 20 verse 8, nabanggit po yan. Yung pang-apat na yan. Basahin natin. Exodo 20 verse 8, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Ang ibig sabihin po niyan ay, sa English, remember the Sabbath, 7 day, to keep it holy. Ibig sabihin, sa araw na yon ay maging banal ka. Isa-set apart mo yung isang araw para sa Panginoon, i-dedicate mo ito sa Panginoon. Pero sa panahon natin ngayon, paano ba natin ito isasagawa? Itong remember the Sabbath day. Yan po ay isang bagay na mabuti, matuwid sa harapan ng Diyos kung gagawin mo ito hindi lang isang araw, kundi sinasabi po dito ni Apostol Pablo, basahin natin sa Galatia 6:9, kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon, matatanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Samantalang si Kristo ang nagbigay ng halimbawa, siya'y gumawa ng mabuti kung ano ang dapat gawin sa panahon ng Sabat o ng pamamahinga. Basahin natin dito sa Mateo 12:7. Sapagkat ako na anak ng tao ang siyang makakapagsabi kung ano ang dapat gawin sa araw ng pamamahinga o araw ng Sabat. Kung alam lang sana ninyo ang ibig sabihin ng sinabi ng Diyos sa kasulatan, hindi ang handog ninyo ang hinahangad ko, kundi ang maging maawain kayo, hindi na sana ninyo hinatulan ang mga taong walang kasalanan. Yan po ang meaning po ng Sabat. Kundi gagawa tayo ng mabuti, huwag tayong mapapagod, huwag tayong magsasawa, meaning sa bawat araw ng ating buhay, gumawa tayo ng mabuti, sapagkat yun ay banal at yun ay mabuti sa Panginoon. Hindi lang isang araw ang gagawin mo sa panahong Kristiyano, gagawa ka ng mabuti sa bawat araw. Yan po ang ating natuklasan sa 1, 2, 3, and 4. Bagamat isusunod natin sa part 2 yung number 5, 6 hanggang 10. Yan po ang ating itutuloy sa pag-aaral ng 10 utos para maintindihan pa po natin. Ano ho, mga kapatid, mga kaibigan, please like and subscribe to our channel. Ipagpapatuloy po natin ito sa part 2 para mas maintindihan pa natin ano ba ang function ng 10 utos na ito para sa mga tao. Hanggang sa muli po mga kapatid, maraming pong salamat. Tayo'y manalangin. Salamat Ama, muli mong binigyan kami ng ganitong pangunawa sa 10 utos na kung saan pala ito ay banal at mabuti sa bawat tao. Muli kami nagpapasalamat Ama, pagpalain mo ang bawat nakinig, lagyan mo kami ng Karunungan, kaalaman sa aming puso't isipan upang magawa namin, masunod namin ang iyong ipinag-uutos. Sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.